Konting kwento mga guys, mga ka-agri. Ayan. Kumuha po tayong kawayan para sa ating pang-design sa ating mga strawberry sa Real Quezon. <clears throat> So, kailangan natin mag-effort kahit napakalayo ng ating pinagkunan. Yan o. <clears throat> So, kasi mahirap ngayon maghanap ng mga porsigido. Yan. Yun o, layo, kinakabayo po namin. Doon po yan dadalhin sa Real Quezon, galing pong Laguna. Yan. <clears throat> So dito po ay makikita nyo ang isang effort na syempre hindi natin pwedeng pabayaan yung mga naging mabuti sa atin. So sa reality, hindi naman po tayo perpekto. So meron din po tayong mga fail. So may reason kung bakit nagfe-fail ang ating production. So pero kahit nag-fail man po tayo, so in my heart, so nandiyan pa rin tayo suporta. Hindi pa rin natin sila pababayaan. So ngayon ay kailangan natin mag-effort na mag-effort at gumawa ng mabuti para tayo pagpalain. So ayan, napakadulas. <clears throat> So konting vlog mga idol. <clears throat> So ito na yung buhay namin. Makita nyo madumi. Ayan. So naglalakad ng malayo. So hindi kami napapagod. So pag napagod kami, pahinga ng konti, then go. So kaya mga ka-agri, so maituturo ko po sa inyo bilang advice ay gumawa po kayo ng kabutihan, then magsipag. So syempre magtiyaga. So kapag may tiyaga, sabi nga nila may nilaga. So kailangan mo din po ng diskarte. So hindi lang po trabaho ang trabaho. So kami sa team namin ay meron kaming goal. So <clears throat> yan, kailangan natin ng goal. So ako, sinishare ko ang aking mga natutunan sa aking mga nakakasama, maging tapat and Sa pag-share ko, mas lumalawak ang aking kaalaman. So ako ay hindi naman perpekto na agriculturist, ngunit sa aking mga experience, dahil sa nag-fail, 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 ay marami akong natutunan. So gayon din po sa inyo, kung ano man ang tinatahak nyo sa buhay, ay wag na wag kayong susuko. Kung ikaw ay dito sa areang to, na matagal ka na dyan, kung alam mong mabigat sa pakiramdam mo, go to the other areas. So wag kang mag-stay na alam mong mabigat sa sarili mo. So then go, find, hanapin mo ang mga tama or makakagaan sa inyong mga gawain or trabaho. Kasi tayo ay merong, based po sa experience ko, so meron tayong kanya-kanyang misyon na binigay ni Lord. So dati kasi, kung share ko yung aking istorya ng aking buhay, so marami po akong pinagdaanan, kasamaan, basta mga kalokohan, yan, marami po tayo, marami po akong naranasan. So lahat ay naranasan ko. So siguro sabihin ko, abutin ng 95% naranasan ko. Bakit? Nasa kalahati pa lang ako ng aking edad, kaya 95% ay naranasan ko. Pero ngayon, ngayong marami akong naranasan, fail, so natuto ako. So mas maganda po nagfe-fail kayo and para matuto kayo. So then, isa pa, <clears throat> lahat ng nakikilala nyo ay pipiliin nyo. So meron ka dyan tunay na kaibigan, meron ka dyan kalaban, meron dyan sisira sa'yo. So sa ganun paraan ay ito ang advice ko sa inyo. So maaga pa lang ay iwasan nyo na. Okay. Sa toy.
Oh.
<clears throat> <clears throat> So ito napakalayo. Yan. Pinagkunan namin. <clears throat> So kailangan ay maging mabuti ka lang sa iyong kapwa. Ano man ang gawin nila, hayaan mo lang. Pabayaan mo lang sila. Huwag mong patulan. <clears throat> And kapag mainit ang isang ulo, huwag niyong palalamigin. Ay, huwag niyong painitin. Yan ay natutunan ko kay Sir Peter. So ito ay kapag pinagsanib mo ang posporo at ang kandila, kapag sinindihan mo ang kandila, iinit. So ewan ko, hindi ko natandaan paano ang advice. So yan lang, mga kaidolo. So habang naglalakad tayo, shinare ko po sa inyo ang aking experience, effort ng aking production. So napakalayo po to. So tingnan nyo. Saan po yan galing? From Laguna. Saan po dadalhin? From Real. So hindi rin po biro talaga ang aking ginagawa. Effort and technique. Yun lang. So mahirap. Yan lamang. So abangan niyo po ang part 2 ng aking pag-share ng aking knowledge. Ayan, bibidyo lang ba.